Pwede ba ipain sa pamingwit yan? Ha? Pwede ipain? Pain natin sa pamingwit. Ay, kami isa. <laughs>
Tingin sa maliit lang.
May pamingwit kami. Bilhin ko 20.
Ayan, yan, ganyan din.
Bilhin natin 20. Yung isang ano lang. Sa maliit lang. Para, ano, may pamerinda ka. Pain lang namin sa pamingwit ha. Yan, okay na yan. Oh, para may pamerinda ka. Ang pangalan mo? Ha?
Maliit lang.
Yan. Hindi ko to dala yung Hindi ko to dala yung Swiss knife ko.
Ito lang pinakamaliit.
Lagi-lagi ko dito nang huli. So ito, anong pangalan mo? Claro. Ito, mga kalakbay, si Claro. Eh, babayaran ko siya ng 50. O, baon mo na yan sa school ha. Pasok na bukas, di ba? O, binigyan ko siya ng 50. Kasi binigyan tayo ng isang isda. Yan. Mga kalakbay, nandito ako ngayon sa Santa Ana, Cagayan. Kung saan maliligo ako ng dagat ngayong mga oras na to. Kasama ko pala si Boss, yan o, Boss Marjan Espadera.
Ito na ito lang.
Ito sa bato. So, masarap maligo tayo mga kalakbay kasi alas 6 ng gabi na. Pero yung araw dito, ano pa, medyo mataas pa. 6:30 na nga eh. Pakita ko sa inyo yung karagatan dito mga kalakbay. So ito pala, ito kami sa ano, dulong bahagi ng ano, ng Santa Ana, Cagayan. Na diyan pumapasok yung ano diyan, yung tubig tabang. Tapos doon lalabas. Yan. Tapos ito, yan. Sunset ngayon mga kalakbay. 6:30 PM. Tapos ito, yung mga naliligo pa nga oh. Yan. Tapos yung buhangin pala dito mga kalakbay, black sand. Yan oh, black sand. Para siyang buhangin din dun sa Tanza Cavite. Pero mas maganda yung texture ng buhangin nila dito eh, kaysa sa Tanza Cavite. Ayan oh. Black sand yan. Tapos pinong-pino naman sana siya kasi yun nga lang, maitim lang talaga. Tapos yung dagat nila dito, hindi nawawalan pala ng alon kasi open sea na yan eh. Diyan. Taiwan nandiyan mga kalakbay. Pag madaling araw nga daw, ano eh, silaok ng manok ng Taiwan, naririnig na dito eh. <laughs> Ito yung karagatan nila. Yan, hindi nawawalan ng alon mga kalakbay.
Maganda yung dalampasigan nila dito mga kalakbay. Tapos dito may nang lalambat dito. Titingnan natin kung may nahuli ba sila. Uy, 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 uy. <laughs> Check natin baka makahingi tayo ng pamain ng pamingwit. Ang oras ngayon mga kalakbay, 6:30 PM ah. Ayan oh. 6:30 ng gabi na, pero yung araw dito medyo mataas pa rin. Dahil dito lumulubog yung araw ng ano eh, ng Pilipinas. Ito yung dulo ng bahagi ng Pilipinas eh. Kasi ko yun, may lalambat to. May huli ah. Kunti lang. Hagis-hagis lang. Tingnan ang huli mo boy. Tingnan natin. Eh, malalaki. May crab pa, laki ah. Oo nga no. Nahuli din sa lambat yan yung crab. Wala lang kagat oh. Ito mga kalakbay, nakahuli sila oh, nasa lambat oh. Malaking crab oh. Tapos parang may tilapia pa. Ha, bangos. Bangos maliliit oh.
Ano yan?
Bangos kasi ano yan, banak. Pwede ba ipain sa pamingwit yan? Ha? Pwede ipain? Pain natin sa pamingwit. Ay, kami isa. <laughs>
Tingin mo yung sa maliit lang.
May pamingwit kami. Bilhin ko 20.
Ayan, yan, ganyan din.
Bilhin natin 20. Yung isang ano lang. Sa maliit lang. Para, ano, may pamerinda ka. Pain na namin sa pamingwit ha. Yan, okay na yan. Oh, para may pangmerinda ka. Ang pangalan mo? Ha?
Yung maliit lang.
Yan. Hindi ko
Ito lang pinakamaliit.
dala yung Swiss knife ko. Lagi-lagi ko dito nang huli. So ito, anong pangalan mo? Claro. Ito mga kalakbay, si Claro. Eh, babayaran ko siya ng 50. O, baon mo na yan sa school ha. Pasok na bukas, di ba? O, binigyan ko siya ng 50. Kasi binigyan tayo ng isang isda. Yan. So, yun. Balik ka doon sa tatay mo. Masipag din nila mga kalakbay eh. Yun yung karagatan ng Taiwan na yan dyan. Open sea ng Taiwan na yan dyan eh. So, mamimingwit kami dito kahit madilim. Kasi yung mga isda gutom na yung mga itong oras eh. Problema ito kung wala kami mahuli. Kami magugutom nito.